Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Good morning, naway more blessings sa atin, maligaya sa, sa ating mga puso, okay? So, sa lahat ng gusto magpa-reading po, meron pa rin po nagme-message na, ma'am, nakalock profile ako, keso ganito, ganito, et cetera. Hindi po namin acceptable kung ano man yung mga reason ninyo. Ang kailangan kasi po namin yung identity ninyo. Okay, so hindi po talaga kayo papansinin ng admin kung Uh, lock profile kayo or fake account, dummy account. Okay, kahit ano pang pakiusap ninyo po, pasensya na. Okay, so ito kasi, um, ano to, bawal kayo mag-message, bawal kayo mag-text, tumawag dyan sa number nine. Linagay lang po yan para alam ninyo na ako po talaga yan, number ko po talaga yan, okay? So, checking energies tayo sa inyong person. Unahin natin yung mga in love dyan. Unahin natin yung in love, and then abundance, and then third party. Okay? Anyway, portal eleven eleven ngayon. Malakas po. Sakto-sakto new beginning for everyone. At dinadasal ko po naway lahat po tayo ay magkaroon ng malaking biyaya, malaking blessings. Paulanin tayo ng swerte, mala- maligayang mga puso natin. And syempre, yung mga malas, matatanggal po yan. Okay? Start muna tayo sa water. Napakalakas ngayon. It's Monday and eleven eleven. Mashallah. Marami na nag-message sa akin, natatanggal daw yung sakit ng ulo nila. Nakakatulong daw, nakakaginhawa sa kanila. Ang dami. Meron pang nag-away sila daw ng boyfriend niya and then minom siya ng tubig. Nakainom din yung lalaki na yon. Hindi daw sila naka- nag-away. Mashallah. Ang dami po talagang benefits ng water natin. So, pwede nyo po yan isaboy doon sa pintuan, sa gate. Pwede rin, halimbawa, ma'am, wala po kaming pintuan. Apartment po ito. Room po. Kung saan po yung pintuan mo, doon nyo po ilalagay. Ibubuhos nyo po yan. Pwede nyo naman ipahid. Kung ayaw nyo mabulok, baka kahoy po yun. Pahiran nyo po yun. Okay? Pati po yung door ninyo, kumuha kayo ng tissue or towel, pahiran nyo po yan or cotton. Yun. Okay?
Okay. So, start tayo sa anong gustong sabihin sa'yo ng per- person mo? Anong nangyayari sa kanya? Anong gusto niyang iparating sa'yo? Ano yung energies niya? Universe. Sa mga in love muna tayo. <laughs> I hope that you can forgive me one day. Oh, parang ano, parang ang laki ng kasalanan na to sa'yo, ha. Tingnan natin. I hope sana, no? 'Di ba? Parang mag, nagsisisi talaga siya. I wish I had treated you better. Wow. Well, maganda yung message. So, dito tayo sa energies niya. Para sa mga in love to. Okay? Ano yung energies ng person mo? Nagsasama man kayo o malayo. Nasa, kahit malayo pa yan kayo. Basta yung intentions ninyo, ito yung person ninyo. That's good. Makukuha at makukuha natin yan. Anyway, na yung journal ninyo, gumawa na kayo eleven eleven. Mag-manifest kayo. Hanggang one to eleven po yan. Sabihin nyo po sa inyong journal kung ano yung minamanifest ninyo. About sa love naman, it's depend on you kung ilan po ang isusulat ninyo. Okay. Yeah. Okay. So, Four of Cups, Nine of Wands, and ano to? The Hierophant, Ace of Swords, The Magician. So, ito muna unahin natin. Tingnan natin para hindi kayo maano. Ace of Cups, kaya sinasabi niya dito, I hope that you can forgive me one day. Maaaring nagkasala ito sa'yo, but siguro ginugugol yung konsensya niya, yung pag-iisip niya, na hindi naman talaga to totaling bad siya, pero naguguluhan siya sa kung ano man yung damages na nagawa niya sa'yo. Okay? Dito nga, wini-wish niya na na-treat ka niya ng better, nabalikan niya ba yung pagmamahal na ibinigay mo sa kanya. Siguro grabe ka magmahal sa kanya, talagang bigay todo ka. And I think you don't deserve it. Yan. Uh, hindi mo kail, hindi mo deserve yung masaktan ka, yung iwan ka niya, yung, yung kung ano man yung kung ano man yung nangyayari ngayon sa kanya. So masakit, syempre, hindi niya inaasahan yung mga bagay na to, na ganito yung mangyayari. Okay?
The Hierophant, Ace of Swords, and the Magicians. Okay. So, I think someone na hindi makamove on. Hindi siya makamove on. Um, iniisip ka niya kahit saan siya magpunta. Nababothered siya. Okay, nababalisa. Stalking, may fake account, may ginagawa siya. Or nakikibalita siya sa tao. Pumupunta siya na sa tao na yun, nakita mo ba si, si Jenny? If ever, halimbawa, sample pangalan niyo si Jenny. Yan. May balita ba kayo? Ganito, ganito, et cetera. Something na ganon. Parang nag-e-effort pa rin siya na may malaman about sa'yo. Okay? So, sa tingin ko ay parang someone talaga hindi makamove on dito. Okay? So, nasa sa inyo pa rin yun kung paano nyo i-take yung messages sa inyo. Nine of Cups and super ang dami mong, ang dami mong, ano, ang dami mong naibigay sa kanya and aminado siya. Effort, financial, I guess, possible. Sobra-sobra yung, mer-, actually, meron kang, meron kang tinatalikuran dahil dito eh, dahil sa kanya. Opo, parang meron. Parang may something ganon. So, Death and Rebirth, Ace of Pentacles, ay Two of Pentacles and the Death, and so, magiging busy, matutuloy yung lakad niya kung ano man ito. Um, meron din na energies ng person mo. Pagkasama niya yung ibang tao, nagpapanggap siyang masaya. Nagpapanggap siyang okay. But to be honest, hindi siya okay. Okay? So like I said, someone na hindi nakaka-move on sa inyo. Someone na nag-iisip, someone na nababothered. Ayan o. Oh. Yan. So, meron din akong nakita dito, tinuluyan kayong iniwan, pero uh, meron siyang bad habit. Meron siyang, um, kailangan niya siguro, I think kailangan niya munang ayusin yung sarili niya para hindi siya makasakit sa'yo lalo. For sure, ganun. Okay? So, sa mga hindi naman totally, na hindi naman third party yung dahilan, I think talaga feeling niya na parang nakakulong siya sa'yo. Nakakulong siya sa'yo and parang hindi niya makita yung happiness niya. Halimbawa, pag nagpapa, nagpapaalam siya na makipag-inuman, makilabas, ganito. So, parang hindi siya nakakalabas ng maayos. Wala siyang peace of mind. Parang ganon. So, I think some of you meron din ginos. Meron hindi kinakausap, meron ganon. Okay? But para kung, kung resonate lang kayo, well, ito talaga sa inyo to.
Ayun nga, kagaya ng sabi ko, meron po dito na parang um, hindi, hindi kayo gaano kinakausap. But actually, nagfo-focus siya talagang, ini-stalk ka niya talaga. Merong time na, I think third party ini-stalk ka din. Meron time umaabot ng oras. Halos lahat ng tao naka-like, naka-comment sa picture niya or ikaw. Parang ganun yung energies niyong dalawa. Nagbabatuhan lang kayo. Yeah, meron hindi magkaintindihan talaga. Okay? Mahal niyo naman ang isa't isa, sinasaktan yung isa't isa. Diba? Ang weird. Minsan talaga hindi talaga maintindihan. So, meron ditong, parang may beach ako nakita. Meron ba kayong planong magdagat? Oceans eh. Yan, meron akong nakita. Travel din, matutuloy. Happy birthday sa mga nag-birthday, mansari, anniversary, o ano pa man yan. Promotions, congratulations, okay? Kung ano man yan natanggap niyong kaligayahan. Ah. Okay, the Moon and the Swords, Three of Swords. I guarantee one hundred percent hindi to makaka-move on sa inyo. Yes. One, one, one hundred percent hindi to makaka-move on sa inyo. Mahihirapan siyang tulungan yung sarili niya. Panigurado, siguro nagpapanggap lang siya masaya, but hindi siya totally talagang masaya. Mm-mm. Kasi you deserve some, something better na hindi niya na ibibigay eh. Marami siyang pagkukulang. Siguro mainitin din ang ulo niya. Parang pag tinatanong mo siya, ayaw niyang magsalita, ayaw niyang ano, yon. So parang talagang baliw na baliw ka siguro sa kanya. Or kung hindi naman sakto, for sure, meron din naman na kaya niyong i-control yung emotions ninyo. Pero like I said, hindi niya nakikita sa ibang tao ang pagmamahal na inaalay mo sa kanya. At kitang-kita niya ang dami mong sacrifice sa kanya. Wala nang makakahigit pa sa ginawa mo sa kanya. Yes, one hundred percent po yan. So doon tayo sa abundance. Abundance. Sa mga okay yung love life. Sa lahat po ito, even hindi kayo okay. Tingnan natin yung kaperahan, ni-, kaperahan ninyo. So, timeless naman to anytime. Anong oras, makikita nyo, maririnig nyo ito. Do it.
Sa mga nag-prayer ng two A M, congrats. Talagang ang lakas ngayon. Sobra, Monday, then eleven eleven. Okay, good luck sa inyo. two A M, galing. Yan talaga yung oras ng mga angels. Three of Earth. Okay, wow. Unexpected to. I think talagang congrats sa mga, um, nare-recognize yung hard work ninyo, yung, yung, yung trab-, ano ba, yung, yung kasipagan ninyo. Okay? Congrats po sa lahat. Wow. Uy, ang ganda ha. In fairness. Okay. So some of you, meron atang boss ata magtitiwala sa'yo. Magkakaroon ka ng, uh, malaking pagbabago. Mag-aangat, kaperahan, increase ng sahod. Okay. Um, I think makakawala ka naman sa utang. Makakawala ka po talaga. Promise. And basta wag nilang kayong mawalan ng pag-asa. Uh, may protect mo, baka may mag-uutang sa inyo, huwag muna kayo magpautang kasi baka hindi na po yan bayaran. Okay, and Eight of Water and the Strength. And nga, oh, sabi ko nga may new beginning para sa inyo. Encourage mo yung kung ano man yung passions ninyo. Kung halimbawa, mahal mo yung pagluluto, magluto ka, encourage mo yan. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Tuloy-tuloy mo yan. Money flowing everyone. Meron pera. Um, mababayaran mo naman ang dapat mong bayaran. Okay naman to. Ayan, oh. May magga-guide sa'yo. Ang ganda. Wow. Sabi ko nga may magga-guide, may lumabas na. Diba? Nakaka-amaze minsan ang cards. Kinikilabutan ako something. Wow. Okay. Answer prayer. Congratulations sa mga gumawa ng journal por- portal ninyo eleven eleven at yung, yung new moon natin. Answer prayer pa rin kayo. So, meron some of you magre-retire kayo ng masaya. Happy family everyone. So, meron ako nakikita dito. I think yung boss mo loyal din sa'yo. Or ikaw loyal ka sa boss mo. So, maganda yung ikot ng pera ninyo. Maganda. So, I think, um, huwag nyo lang kalimutan, please, magtabi kayo like three hundred, ay, three hundred, three thousand, five thousand sa twenty, sa January. Okay? Pwede naman maglagay kayo sa GCash niyo one six eight, one six eight. Pwede naman sa bangko, mag-send kayo sa bangko ninyo sa New Year yan. Pwede po, yes. Huwag niyo pong kalimutan talaga yan. Napakaganda po yan. Maglista kayo. And then, pag nasa ibang bansa kayo, halimbawa, nasa Saudi kayo, riyals, one hundred sixty-eight riyals. Ipapasok mo siya sa bangko mo or magpapadala ka doon sa, sa kung ano man gusto mong GCash mo, hulugan mo yung GCash mo or mag-utos ka ng tao. Pwede po yun.
Okay? So, nasa sayo na po yun mga madam ko. Yung S T C account ninyo, yung e-wallet ninyo, yung Remity ninyo, kung gusto nyo, laging may laman yan. Anything na bank account, value ng pera nyo po dyan. Ipapasok ninyo sa bank account ninyo, one six eight. Okay, doon naman tayo sa broken hearted. Okay? Um, I guess doon tayo sa third party. Kamusta? Kamusta naman? Kung third party situations ka, makinig ka. Para sa iyo to. Third party situations. Kung third party ka. Anong gusto niyang sabihin sa'yo? Baka may gusto siyang sabihin sa'yo. The time, ano, the, the timing just wasn't right for us. Pusang gala. <laughs> Oh my God. Message pa lang. Sorry ha. Sorry. Maano ako naman nito ni YouTube. Sorry. Dala na-excite lang ako. Siyempre, hindi naman po lahat ng third party ay masama. So, na-hurt din ako. Kung may mga third party rin ako na client, ano, mababait naman po sila. So, again, again, hindi naman po lahat na tanggap lang kami ng tanggap. Hindi common na first wife. Hindi naman po lahat ng first wife ay mabait. Hindi rin naman masama. So, sinasala ko po yan sa reading. Nakikita ko po kung nagsasalip, nagsasabi kayo ng totoo, kung may kasalanan kayo. So, makikita po talaga, hindi kayo pwede magtago. So, if ever magpa-reading po kayo, kaya namin, kaya kong kausapin yung person mo. Balisa po ang tawag doon. So, kung magpapabalisa po kayo, mas maganda po yun. Okay? Makakausap po natin yung person mo. So, anong energies mo ngayon? Third party, if you are in third party situations, Nine of Pentacles. Okay, umaasa ka pa rin na may mag, may miracle, something ganon. Okay. I think this kind of, this kind of person na parang pinapakita niya sa'yo, yung effort niya sa'yo, yung, yung magkikita kayo, pero hindi sapat ang oras, hindi sapat yung time. Tama, oras ma, pati time, pareho lang yun. Basta yung parang nakukulangan ka pa rin. Okay? So, sa mga third party dyan, alam nyo kung, may, kung hindi nyo po tanggap yung oras ng person ninyo, mahihirapan po kayong tatanggapin yung sitwasyon ninyo. At ang magiging non-toxic lang, mauuwi lang kayo sa hiwalayan, sa hindi maganda. But if natanggap mo yung oras niya na yan lang yung kaya niyang ibigay sa'yo, magiging masaya po kayo. Okay? So, i-ano mo yung sarili mo. Kailangan yung tanggapin na third party po talaga kayo.
Okay? Masaya ka, siya yung happiness mo eh. Hindi mo naman ginusto na mapunta dyan sa sitwasyon na yan, for sure naman. Wala po namang may gusto sa mga ganyan na yan. So, baka sadyang nagmahal kayo na naka, may nauna, yan. Meron po talagang pinagtagpo pero hindi po perfect, ano? So, dito naman, uh, Seven of Pentacles and Nine of Swords, ikaw yung nahihirapan sa inyo. Ikaw yung nahihirapan. Kasi pag sa ting kasama niya na yung isa, yung asawa o yung third, pangatlo, pang-apat, kung meron man, ikaw yung durog na durog. Sobrang hirap na hirap ka na. Minsan nga sinasabi mo, Lord, tanggalin niyo na lang yung nararamdaman ko. Parang awa niyo na, tanggalin niyo na to sa akin. Diba? Minsan nako-questions ninyo yung Diyos, yung universe. Bakit nandito ako sa sitwasyon na ito? Bakit ako napunta dito? Yan. But alam nyo, don't, patawarin nyo yung sarili ninyo. I know masamang magsabi, but may rason lahat, di ba, kung bakit kayo nandyan. So, find your purpose. Ano ba po ba yung dahilan? Bakit mo nagustuhan yan? Naka-benefits ba sa'yo yung relasyon na yan o hindi? Kapag hindi, kapag mahirap, kung sa tingin mo meron namang ilalaban, for sure yung mga na-spell, yun talaga walang kasalanan yun. Pero kapag kasi sinadya nilang nagloko sila, well, better to stop it. Pero kapag kasi na-spell sila, halimbawa in-spell ng asawa, tulungan ninyo. Halimbawa kapag ikaw naman asawa, in-spell ng third party, nakita sa reading na na-spell pala to, tulungan nyo pa rin yung person ninyo. Ang wala kasing kasalanan, yung sinadya nilang magloko. Yung manyak, may, may mukhang pera, materialistic, yung mga ganun na. Yun. So mag-isip kayo. Kaysa yung umiyak kayo, isipin nyo dapat yung solusyon. So, kung gusto nyo tulong ko, bukas po ang aking Facebook. Mag-message lang po kayo. May admin po tayo dyan, walo. Ibang gabi, ibang umaga. Yan. Yan. So, talaga, ikaw talaga yung nagsasuffer. Sobrang hirap na hirap ka. Umaasa ka na one day, pagmamahal lang naman ang hinihiling ko. I know, alam ko, pagmamahal yung hinihiling mo. Pero sana magdesisyon ka ng tama. Kahit gusto mo nang umalis yan, hindi mo pa rin makakalimutan yung lalaki na yan. Or kung, kung lalaki ka, hindi mo makakalimutan itong third party mo. Talagang minahal mo naman talaga to. Ten of Swords and the, Emper- the Emperor. And meron tayong Six of Swords. Ayan o.
Ay, marami itong naging babae. Marunong itong makipag-communications. Marunong, ano, sweet magsalita. Ma, ano, ma, ma, maano siya, ano ba yung mabulero? Yan. So, pero ay, parang tinanggap mo eh kung sino siya eh. Okay? Pero some of you, like, hindi naman lahat ng third party ganyan ang dinadanas. Meron naman talagang iba, nag-e-effort talaga sa kanila. Talagang mahal na mahal kayo. Ayan o. Oh. Talagang mahal na mahal kayo. Actually, talagang one day, sana makabawi siya sa'yo. Yun ang iniisip niya. Makabawi siya sa'yo. At, um, yung galit, lahat ng, ng toxic na ibigay niya sa'yo, mapapatawad mo siya. Yan. Gusto niyang mapatawad mo siya. And hindi niya sinasadya lahat na marami siyang nasaktan. Kabilang ka na doon. Okay? Yes, meron po talagang ganun na tao. Magulo, pero sa mga hindi nyo naiintindihan yung mga pagganong pag-uugali, wala tayong magawa. May kanya-kanya tayong, um, paniniwala sa ating buhay. Okay? So, dito oh, talagang gusto mo na rin umalis, pero nahihirapan ka mag-walk away. Pareho kayong dalawa, mahirapan kayo mag-move on. Promise. So, you need to heal bago kayo tumanggap ng bago. Kung hindi ka man okay ngayon, mag-relax ka muna, gamutin mo muna yung sarili mo. Process, hindi po agad-agad yan. Okay? Pero kung gusto mo ng mabilisan, kailangan mo ng love. Ang gamot kasi ng love, if broken-hearted, love din ang gamot. Yes, wala pong masama. If ever, di ba meron kayong narinig, hala, isang buwan lang namatay ang asawa niya ng lalaki na. Hala, isang buwan lang namatay ang asawa niya ng babae na. Kasi pain, yung painful, ang gamot kasi nun is love. Huwag niyo pong husgahan yung mga taong ganun. Wala tayo sa poder nila. Hindi, hindi ikaw ang malungkot, sila yung malungkot. So, naghahanap sila ng taong magmamahal sa kanila. Wala kang karapatan husgahan sila. Okay? Mm-mm. So, I guess makakausad naman kayo. So far, makakausad kayo. Maayos yan. Okay? Pero dito na aware lang ako dito, lumabas kasi yung iba sa inyo, meron po talagang, um, ano bang tawag dito? Spell na naganap. Maaaring nabulungan yan, pinag-away kayo, pinakialaman, possible. Hmm. Diba? So, nakita niyo na yung Facebook ko. Pwede po kayo mag-message din. Good luck sa inyo, ha. Yung eleven eleven portal nyo, gawin nyo po yan. Huwag nyo po kalimutan. Huwag po kayong magsawa mag-manifest or mag, ano, mag, mag-wish, mag-humingi ng, sa Diyos ng tulong. Okay? Teka lang, blurred. Yan po ang aking Facebook account. Mag-message po kayo. Okay? Basahin ko po ang aking message.
Ay ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin dahil hindi din po ako talaga makapaniwala. Exciting po talaga. Hindi ko po ina-expect na magme-message din po pala ako dito sa inyo. I love you, ma'am. Ex- actually, ma'am, excited po talaga ako na ibalita sa'yo. Na ibalita sa'yo na okay na kami ng asawa ko. Ang laki po ng pinagbago niya. I love you, ma'am. Sana po marami kaming matulungan na tulad ko. I love you, ma'am. Ingat po kayo. Yan. Okay, so yun asawa niya kasi yun parang three years hindi nagpakita or parang, parang five, nag-abroad. Parang five, yes. Kasi plus yung pandemic, parang ganun. Tapos umuwi, meron na palang kinakasama sa ibang bansa, umuwi ng sabay sa Pilipinas. So late niya lang nalaman. Ganun ka-worse, nakakaawa nga eh. So ayun, nagmamakaawa sa kanya na ayusin yung problema nila, baka may pag-asa pa. Yun, yun yun ang trabaho ko, yung mag-ayos. Okay? So kung, okay lang, bigyan mo. So kung if ever gusto nyo rin balisain yung person ninyo, even sa reading, kaya ko silang kausapin kung gusto nyo po. Halimbawa, ma'am, kausapin nyo po yung person ko, sana matauhan, baka madala sa ano. Pero pag malala po talaga, kailangan ng bracelet, kailangan ng spell or matinding trabaho. Pero pag hindi naman, kaya naman siguro sa, um, marami na tayong natulungan. So, ingat po kayo. Maraming salamat. Yung portal nyo ha, huwag kayong mawala ng pag-asa. More blessings everyone. Love, love, and keep, keep faith po talaga. Okay? I am abundance. I am abundance. I am a money magnet. Lagi niyo yung sasabihin everyday, magdasal kayo. Kahit ano, yayaman ako, yayaman ako, yayaman ako. Mamahalin ako, mamahalin ako. Ako yung kailangan niya, ako yung hahabulin niya. Ganon, okay? Everyday po yan. Pwede po kahit anong salita. Nakita niyo naman, bulol ako, diba? So, wala pong problema po yan. Basta yung sa spell namin, hindi kasi <laughs> pwede yun. Talaga pin-, pinag-aralan po talaga yun. So, um, who knows na kahit sa simpleng gagawin niyo matutulungan kayo. Okay? I love you all. Ingat. Bye.